Welcome back to my channel, Noy Toldanis. Halika, samahan mo ako sa house tour dito sa isang bahay sa Amerika. Pakita ko sa inyo ang among bayay. Ipakita ko sa inyo yung bahay namin. Ito yung itsura, pero iba yung address. Ganito talaga yung bahay namin. Ayan, pagpasok ng bahay, ganito yung itsura. So ngayon, idadalhin ko kayo sa tour. Ayan. Yan yung ano namin, yung sala, dalawa yung ano, dalawa yung um, couch namin. Doon amo couch, tapos ang kusina amo jaon. Oo, ini ang amo primero na sala amo iton. Pero dili kamo ini ang sala namo na kuman kay kuan ini sa sa model house. Ang amo ba ay model house? Yung bahay kasi namin model house, kaya ito yung pinakita nila sa website nila. Pero ito actually yung bahay namin sa ngayon. Yan. Pero ganit, yung dining table na yan, andito rin ako nakapwesto, pero hindi ganyan yung dining table namin. Nakat-, natawa, natutuwa kami ng misis ko kasi
Ginamit.
gina-, I mean, ginamit nila <laughs> yung bahay namin sa ibang ano, ibang address. Exactly ito talaga yung itsura ng bahay namin. Pati yung kahoy sa labas.
Pati yung mga ano, frame.
Yeah, lahat. Yeah, pati yung mga frames andito pa kasi nung binili namin to nung December birthday ko, two thousand twenty-one, ano, twenty-two?
Nandito pa. Wala nang furnitures.
No, no, twenty-one.
Walang furniture.
Binili namin ito nung birthday ko nung December two thousand twenty-one. Pati mga frames binili namin, pati mga rugs, curtains, ayan, mga drape-, draperies kasama.
Kasama na.
So yan ang labas namin. Ganyan, malaki na yung ano, yung orange, uh, lemon trees sa ngayon.
Okay. Ayan, ganito yung itsura ng bahay namin ulit. Pagpasok, ganyan. Uh, ibang ano naman to, ibang, ibang ano, uh, yan, ulitin ko ha. Anyan, yung frame na yan, andyan pa. May, may lamis, lamesa pala ang nakalagay doon sa ano, sa kabilang sala.
Formal dining.
Formal dining. Dalawa pala ang dining table na nilagay nila nung pinapakita tong bahay. Ayan. Yeah, kami kasi ang ginawa namin, ginawa namin uh, ano, um, sala, sala din yung isa. So, sabi ko nga, dalawa yung ano namin, uh, furniture, mga upuan. Yan yung ano namin, uh, kusina, ganito, ganyan itsura. Ayan. Pati kurtina andyan, pareho, andyan pa rin yung kurtina na yan. Ang hirap kasi mag, ano, mag, um, mag, uh, bibili ng kurtina na ganyan kasi ibang size. Ilang beses na naghanap yung misis ko sa mga tindahan, di talaga siya nakakita ng ganyang length. So sabi ko nga sa kanya, magpagawa na lang tayo ng ano, ng uh, magpatahi. So ayan. And nung binili namin to, may kasama ng microwave, may refrigerator. Kaya yung microwave namin dati, pinamigay na namin.
Pwede.
Yung refrigerator nasa garahe. Wala na kaming malagyan. Ayan yung pantry namin, masyadong parang grocery store yung pantry namin, malaki. So ang dami naming ano sa loob, mga grocery items. Ayan. Model house to, kaya mahal yung pagbili namin. At saka, ano, wala na kaming pinaayos. I think wala, uh, ano pang pinaayos. Wala na, no? Mami, wala, wala na, no?
ten years ang ano.
Yeah, may ten years warranty sa bahay na to.
May, may sira.
Kung in case may sira, tatawag lang kami, mag, uh, uh, ano ng proseso ng paperworks.
Wala sila.
Ayun. Ayan. So, tingnan natin yung sa labas.
Pakita ko sa inyo mamaya yung sa labas. Ayan yung frame na yan, andito pa rin. Ang layo naman ng ano nila, ginawa nilang formal dining room yung isa, pero ang layo naman. Ayan o. Ginawa nilang formal dining room yung ano, kabila, pero ang layo. Ito yung itsura ng ano namin, master's bedroom. Ito. Yan, yan ang master's bedroom namin. Ayan yung mga kurtina na yan, pinalitan na namin kasi medyo ano, um, tawag dito, yung dati naming bahay, nagkasya yung kurtina kasi mata- mahaba din yun, kaya nagkasya dito. Kasi nung nasa kabilang bahay pa kami, yung kurtina umabot sa sahig na ano, napo-fold pa. Kaya, ayan, iba na, yan ang ano, ang ano namin, ang, oh, kapasubuso mo mama. Pakita ko ulit yung master's bedroom namin. Um, ganito yung itsura. Ayan, um, yung bed. Ayan. Yan ang sa labas. Um, andyan pa yung mga frames na yan sa original na pwesto nila. Tapos, punta tayo sa, ano, sa bathroom. Ito yung bathroom. Dali ah. Um, yeah, ito yung bathroom namin. Ito yung uh, comfort room. Tapos ito yung shower sa kata, ano, um, tub. Ayan yung tub. Ito yung, yung toilet. Ito yung closet na isa sa loob ng room. Ito yung closet. Ayan, yung closet. Walk-in closet. Sobrang laki ng closet. Ano yan, um, halos kung sa Pilipinas, yung mga bahay na andyan, uh, ano na yan, um, tawag dito, dalawang kwarto na. Basta masyadong malaki talaga yung closet. Pero hindi pa nagkasya ang gamit ng misis ko. <laughs> sa, sa kanila yung closet pero hindi pa kasi yung gamit niya.
Yung pataso.
<laughs>
Gayag. Batas.
Okay. Ayan na, pinakita ko na yung master's bedroom. Punta naman tayo sa, ano, sa natatawa yung misis ko. <laughs> Hindi ko na ako batasan. <laughs> Okay. Punta naman tayo sa kabilang mga rooms. Yan yung kusina namin, malaki. Kaya walang problema magluto ka kahit anong lutuin mo. Malaki yung ano namin, yung pwesto. Kahit ilan kayo magluto dyan, uh, yeah. Ka pakita ko sa inyo, kaluluto ko lang ng ano, binangkal. Pakita ko yung binangkal. Ito yung ano, isang kwarto na ginagawa, ginawa kong ano, library. Taghimo na ako ng library. So ayan yung ano, yan yung sa left side, ano yan, yung um, washing machine, laundry room. Tapos ito yung ano, ginawa kong library ngayon. And then yung ano, collection ko ng mga libro. Ang dami kong collection diyan, pati mga stamps, coins, uh, L Ps, yung mga ano, albums, andyan. So walang natutulog dito, walang bed. Meron, meron kaming nilagay na ano tawag diyan? Yung, yung parang upuan na pwede mong gawing higaan. Kalimutan ko yung pangalan. Ayan yung sabi ko nga library. Tapos ayan, papunta ano yan sa, yan sa labas.
Garage.
Garage, papuntang garahe. Um, tapos yung pakita yung guest room. Dito yung guest room. Yan yung first na guest room. Ah, ginawa opisina, ginawa pa din yung opisina yan. Ta, ano, oh, bed pala.
No, it's bed.
Meron lang ano, desk. Oo. Yan yung guest room namin na isa. Tapos, yan, guest room namin yan na isa. Andyan lang. Ito talaga yung bahay namin, pati mga frames. Andyan. Iba na nga lang ang furniture dahil hindi namin, siyempre, nung pagbili namin, wala din mga furniture. Yan yung restroom, yung ano, uh, powder room kasama, kumbaga.
Sandali. Sandali na.
Ayan yung bathroom namin. Ganyan yung itsura ng bathroom. Tapos, andyan pa yung mga frames na original. Andyan. Ah, may camera pa. <laughs> Okay. Ayan yung mga, andyan pa yung frame. Tapos, uh, sunod na room. Ayan yung, yung sunod na room. May, may ano pa, uh, letters ng homeowners na nag-develop ng housing na to. Diyan natutulog yung mga alaga namin. Sa, yung dalawa, si Big Boy saka si Coco. Uh, pag ako lang mag-isa, diyan ako natutulog. Tapos, uh, katabi ko yung dalawa. Ayan, second room yan. Bali, apat na room kasi ito, yung masters, tsaka tatlong guest room. Okay. Saan pa?
Hmm.
Mag-house tour tayo. Ayan, pagpasok mo, ganyan itsura. Yan lang. Tapos, ipakita ko yung ano, yung laundry.
Yung laundry. Mm.
Ayan, pakita namin yung laundry. Ganyan itsura ng laundry room namin. Bali, yung washing machine na yan saka dryer, inalis namin kasi mas maliit saka mas maganda pa yung, mas mahal saka mas maganda pa yung dryer saka washing machine namin sa dating bahay.
Liit.
Kaya yun ang ginamit namin ngayon. Diyan, diyan, diyan sa sink na yan, diyan ko sinisipolyan si Coco, si Big Boy hindi ko pa nasipilyohan. May binili akong toothpaste tsaka sipilyo niya pero hindi ko pa nagamit. So I have to do it one of these days.
Okay,
Okay.
Come in.
Yan yung ano, sala namin.
Hello. Garahe. Yung misis ko na nag ano ng ano ng nag walk through.
Itong garahe.
Ah, wala sa ano sa gawas.
Wala. Wala na.
Ah, yun lang. Yung garahe pala hindi nila pinakita, yung pintuan lang.
May faucet pa.
Ayan, may ano, yeah, yung cabinet sa ano sa laundry room. So, dito na tayo sa labas. Pakita ko sa inyo yung yard namin. Ganito ang itsura. Tingnan niyo ang ganda nito. Oh. Ayan. Ngayon lang to nag, ano, nag-start. I think mga two weeks ago. Kasi spring na, kaya maganda talaga sila ngayon. Tapos yung likod namin, ganyan ang itsura. Yung bahay namin kasi nasa kanto. Kaya yung mga susunod na bahay, yung ano na, yung next sa bahay namin. Ito yung ano namin, panghalaman. Eventually, mag-ano lang yan, uh, ngayong, like, uh, ano rin, totoo, mag, ito, medyo patay na, pero, yan, patay na nga pala yan. May ano pa, itong mga tawag dito, yung mga damo. Si Coco saka si Big Boy, dito umiihi. <laughs> yan, yan ang, yan ang to, ano nila, comfort, comfort area. Saka, kaya nililinis ko yan lagi. Dahil naglalaro din sila dyan. Yan si Coco. Coco! Say hi, Coco! Coco! Tanawa si Big Boy. Tingnan niyo si Big Boy. Nasa ano, nasa shade. Ayaw magpa-araw ni Big Boy kasi moreno na siya eh. Si Coco kasi cream, puti, kaya siguro gusto magpa, magpa-tan. Si Big Boy kasi tan. Kaya tumago sa ano. Parang mga Pilipino. Mga Pilipino dito. Nakapayong, nakasombrero. Kaya, samantalang sa Pilip, sa yung mga puti naman, gustong magpatan. Ayan, may ano pa, may bees. Yeah, yung ingay sa likod kasi ano yan, uh, yung main street, pero hindi naman busy. Yung nakita nyo kanina sa video na mga halaman, ito na yung itsura ngayon. Lemon. Actually, tingnan na, may bunga pa nga na naiwan. Yung iba nahulog na. Dito sa Amerika, abunda talaga yung mga ano, mga prutas, yung mga ano like gulay. Nahulog na lang. Pag dadaan ka sa mga bahay, nakita mo nahulog na lang.
Especially yung lemon, yung ganito. Marami kang makikita sa daan na nahulog na. Yung kalamansi, pinamigay na lang, kamatis. Kasi, ano, dito kasi hindi uso yung, oh, yung sa, punta ka sa kapitbahay at hingi. Hindi uso kasi unang-una, hindi mo makilala yung mga kapitbahay mo halos eh. Si, ano lang, hello lang, good morning, kumusta, yun lang. Pero yung mga pangalan, madali mong makalimutan. So ayan, nag-ano na pala yung lemon namin, no? May mga, ano na, yan, no? So, tapos ito yung mga ano namin, uh, halaman, roses. Uh, kailangan pa namin i-ano to, replant yung tang tanglad. Yung tanglad. Dati nagtanim kami ng ampalaya, ng napaatsal, meron kaming kamote, ano pa ba? Uh, dami namin gulay sa kabilang bahay na binenta namin. Mara, pati mais nga, nagtanim ako ng mais eh. Kasi gusto ko nga magmukhang ano, uh, baryo yung, yung likod ng bahay. Kasi nga lumaki ako sa palayan, sa baryo. Kaya yun ang gusto kong makita sa likod ng bahay namin. Para parang feeling ko ba na nasa ano ako, nasa Union, nasa baryo namin. Pero dito sa lugar namin ngayon, ano kasi, mas mainit dito. Kaya di pwedeng mag, ano, magtanim ng mga ganong klase kasi mas ba, mas makamura kapag bibili sa market ng mga atsal, mga gulay, kaysa magtanim ka. Alam ko naman stress reliever yung gardening, pero it's not worth it. Kasi lalaki yung bills mo sa tubig. Yung bahay kasi namin dati, ano, sa taas ng bundok. Tsaka ano, uh, kita mo yung dagat sa bahay namin dati. Actually, maganda yung bahay namin do, doon sa ano, dating tinira namin. Mahal siya talaga, mga million, million dollars na yung price ngayon. Pero ano, luma na siya kaya maraming papaayos. Kaya nung binenta nga namin yon, pinaayos namin muna ng gumastos pa ako ng mga like thirty thousand dollars para ayusin. So yan. Yung mga halaman namin. Merong ito yung mga halaman namin, dragon plant, yung pinya na namamatay na. Tapos yan ulit yung ano, halaman namin. Niri, ano namin to, nilipat namin. Tapos ito yung tanglad ulit. Tanglad ulit. Yun yung mga ano ng kapit, mga kapitbahay namin. Ganyan. Ayan si Big Boy nagpa-araw na. Ayan si Coco. Si Coco.
Yan si Coco ulit. Paborito nila ni Coco dyan. Kaya walang ingay. Tahimik actually dito sa amin pag walang dumadaan sa sasakyan. Tsaka meron nga pala kaming solar. Kaya pag summer, wala kaming binabayaran sa kuryente. Ayun yung halaman na pagpasok mo sa bahay. Yan ang mga halaman na makikita mo. Itong ano na to, banga, yung pot, galing pa yan ng Mexico. Kailangan ng mapinturahan para gagandang itsura. Kaya may dalawa kaming aso na nakalagay. Tagal na sa amin yan. Um, tatlong bahay na yung pinagdaanan ata niyan. Ito may banga ulit. Yan yung mga ano namin, ibang halaman dito sa loob ng bahay. Ito mga koleksyon ko ng mga lumang gamit. Yung ewan ko kung buhay pa yan dito sa, sa atin sa probinsya. Ganyan. Um, um, kumbaga antique na matawag to. Petromax yung popular brand sa atin noon eh. Tapos yan, ang galingan. Yeah. Ma ano na rin yan, uh, antique. Antique na yan. Nilagyan ko pa ng magnet to. Tapos yan, anong tawag dito? Abacus. Tsaka yung mapa. Mga antique yan. Yan, mga antique din yan. Kaya mahilig ako ng mga antique na gamit. Pati yung ano, yung ano, mga ano yan, yung lamp, kerosene lamp. Sa ibabaw ng bookshelf namin. Mga antique din yan. Mga, ano, pati mga dolls. Meron akong koleksyon. Ayan, mga ano na yan. Mga anong year ba yan? Ito yung bookshelf namin. Tagal na yan. Mga, yung bookshelf namin nito, mag ano na rin to, mag twenty years. Ayan sa trabaho ko. Mga libro, mga classics. Frame, uh, frame dito sa library. Um, binago ko yung mga frames. Ito lang yung original, tinanggal ko yung iba. So ito na yung mga frames namin ngayon, mga ano, mga tawag dito.
Yeah. Sana original yung mga yan. At mahal talaga. Like ito, Picasso. Ito yung una naming alaga, si Tootsie. Ito, paborito ko to. Musical to sa ano. Pa, ipa ano ko sa inyo, parinig ko sa inyo. Mga, mga pictures namin. Family pictures. Ito, pamilya ng kuya ko. Ilang taon na tong picture na to. May asawa na yung dalawa niyang anak. Ito pala yung, ito pala yung luto ko na binangkal. Pag mga may handaan dito sa amin, ito ang dala ko kasi ang daming naghahanap. Maraming ano, namimiss tong binangkal sa Pilipinas. Kaya yan ang dala ko pag may mga handaan. Kasi may puntahan ako mamaya na handaan. Ito yung dalhin ko, yung binangkal.